Hi guys! Morning! Ngayon po tayo ay magba-vlog about sa vlog natin for today. <laughs> About sa kapatid ko. Hi! Hi sa vlog! And guys, ayan nga po guys, siya po ay may sakit na parang napapasma po siya. Kailangan natin po siyang gamutin. Dalhin po natin doon sa manghihilot sa may Road one. So yan, dito muna siya sa amin. Kasi yun nga, kailangan niya magpagaling. Napaka ano, ano hina ng katawan niya guys. Kasi parang uminom siya ng ano, gamot sa heart. Tapos may, hi guys! Huwag maano dyan. Matarik. Matarik dyan. Dito tayo. Yun nga guys, kailangan, kailangan natin siyang ipahilot at uh, ipamassage yung mga ugat-ugat niya na parang hindi pa masyadong makafunction kasi dahil sa nagkaroon nga siya ng binat. Yun ang kailangan ipagamot sa kanya. Hello! Maraming mga ano, bugati. Ayan guys, ito yung barangay namin. Tol! Kawawa na yung kapatid ko <laughs> guys. Hello! Magaling, sabi mo, magaling na ako. <laughs> Magaling na ako kahit nanghihina pa. Positive na lang po na iniisip natin na magaling na talaga. Pero hilutin ko po siya ngayon. Vlog for today sa ating channel. So yan po. Hindi po, nagbablog lang po. Hi sa vlog! Hi! <laughs> So guys, hihingil yung kapatid ko, dandahan. Kaya mo tol, paat ka? Hindi ka nahirapan? Kaya! Kaya yan. Hi ka sa vlog! Kawawa naman. Ang hirap pag napasma guys. Kaya yan yung pinaka isa sa leksyon natin na mag-abuso sa katawan natin para mahirapan tayo. Hindi pwede. Kailangan huwag natin abusuhin yung katawan natin guys. Para hindi tayo mahirapan. So yun lang po guys. Babay muna. Babay muna sa vlog. Babay muna sa vlog. Mamaya na lang ulit tayo magpatuloy. Pag nandun na tayo sa manghilot.